Yan po ang Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna po. Ayan.
Ginagawa mo dyan? Kapatid ko.
At ayan nga po ang Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Kaya pasyal na po kayo dito. Pasyal na po kayo. Uh, welcome po, welcome po muli sa ating YouTube channel. Uh, kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe muli po. Nandito po tayo sa May Calamba, Laguna sa plaza at sa bahay po ni Doctor Jose Rizal. At maya po, mamaya po pakikita ko po. Ngayon po, nandito tayo. Meron pong isang pasyalan dito na kung maghahanap kayo ng presko at sariwang hangin. Dito po, swak na swak po. At marami po ang mabibili nyo doon. Ito muna po ang bahay ni Doctor Jose Rizal. Pakikita ko sa inyo. Ayan po ang bahay ni Doctor Jose Rizal. At ayan po. At ayun naman po ang banga. Ito po ang simbahan. At ngayon po, tara po, samahan nyo po tayo. Samahan nyo po kami. Po tayo. Samahan nyo po kami. At tayo ay pupunta doon sa isang pasyalan na tinatawag na Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Ayan po. Tara po, kung hindi pa po kayo nakakapunta, tara, samahan nyo po kami sa gagawin nating pagbablog. At ayan po ang bahay ni Doctor Jose Rizal. Ayan po. At ito naman po tinatawag na banga. At ito po ang simbahan. Ayan po. Ayan po ang banga. Ayan. At ang gagawin lang po ninyo, eh, didiretso lang po kayo. Ayan, didiretso lang kayo. Ayan. Ayan po ang simbahan. Ayan. Gagawin lang po, eh, didiretso lang po kayo. Ito po ang dating ano, plaza. Ayan, may mga nagpa-practice po. Ayan. May mga nagpa-practice po. Ayan.
At hindi po tayo dyan pupunta. Pupunta po tayo doon sa isang pasyalan dito sa Calamba, Laguna. Maliban, maliban po sa Baywalk, yung tinatawag na Baywalk, yun eh presko rin po doon. Kung iba po sa inyo ay nakapasyal na doon, presko din po doon. Pero dito po sa pupuntahan natin, ito po yung tinatawag na Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Marami pong mga pumupunta rito. Lalo na kapag araw po ng Biyernes, Sabado, Linggo. Ang araw po ngayon eh Miyerkules po, Miyerkules. Ayan po. Ayan po. Op. Ayan. Ang gagawin lang po ninyo eh doon sa kanto po, doon sa kanto. Ayan po ang kanto. Ayan. Liliko lang po kayo. Ayan. Ayan, sa kantong yan, yung katapat po ng Chooks to Go. Ayan po, Chooks to Go. Ayan. Yung nakikita nyo, Chooks to Go. Ayan. Didiretso lang po kayo dito. Ayan po. Ayan po. Ayan. Tapos, papasok po kayo rito. Ayan. Op. Okay. Ayan. Papasok lang po kayo. Ayan. Papasok lang po kayo. Ayan. Ito naman po dito, bago po kayo makarating doon sa bypass road. Ayun. Madadaanan nyo po ang senior. Yung tinatawag na senior. Ito po yan, pakikita ko sa inyo. Hindi po si tatay na senior, ha. Hindi po si tatay na senior. Yung senior po, ito po yan. Op. Ito po yan. Ah, Barangay San Jose, ayan. Barangay San Jose. Tapos, didiretso po kayo doon. Ayan, didiretso po tayo doon. Ayan. Ayan po si tatay na senior. Hindi po si tatay, ha. Ayan, didiretso po tayo dyan. Ayan. Ayan, didiretso po tayo. Hayaan mo muna natin makadaan ng mga ano, sasakyan. Op. Thank you, boss. Ayan, didiretso po kayo dyan. Didiretso tayo. Ayan. Ayan. Baka hindi pa po kayo nakakapunta dito yan sa may Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Ayan, dadaan muna po tayo dito. Tapos dito po eh, madadaanan po natin ang Barangay Hall. Ayan. Ang Barangay Hall po, ayan. Ayan po. Oh.
Tapos liliko po tayo dito. Ayan. Ayan, liliko po tayo. Ayan po. Liliko po tayo. Ayan. Ayan po, subdivision na po ito. Ito na po ang barangay. Barangay siyete po. Dadaanan po natin ang Barangay siyete. Ayan. Ayan. Barangay siyete po. Ayan. Ito po ang Barangay San Jose. Ayan po. Ayan, Barangay San Jose. Ayan po. Ayan. Tapos didiretso po tayo. Ayan. Tatay. Sige po. Ayan, didiretso po tayo. Ayan. Malapit na po yan. Malapit na po yan dun sa pasyalan, maliban po sa Paywalk. Ito po po yung isang pasyalan. Dito po yan sa Calamba, Laguna. Dito po yan sa may Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Ayan po. Marami po ang nagpapasyal dito o pumapasyal dito. Ayan. Ayan, nakasakay lang po tayo ng e-bike natin. Ayan. At yan, liliko po tayo. Liliko tayo. Ayan. Ayan, liliko po tayo. Op, dahan-dahan lang po. Ayan. Ayan, liliko po tayo. Ayan. At bago po kayo makarating doon, eh, dadaan po kayo dito sa may Ginil Subdivision. Ayan po. Ayan. Tapos, didiretso na po kayo niya. Ayan. Ayan po. Tapos po, ayan, dyan po tayo. Liliko po tayo dyan. Ayan po. Dahan-dahan lang po sa pag-akyat o sa pag-drive. Gawaan, malalim po yan, malalim. Ayan po. Ayan. Ayan, kung nakikita niyo po, ah, malawak po ang kalsada. Ayan, malawak po. Malawak po ang kalsada. Pag umaga po, marami pong mga nagja-jogging dito at mga pumapasyal. Ito po, mga estudyante. Ayan.
Yan. At marami rin po mga nagpupunta rito, pumapasyal nga. Motor, kotse, e-bike, nakabike, naglalakad. Ayan po. Cute po ng mga bata. Ayan. Yan, malapit na po tayo. Yan, malapit na po tayo. Ayan. Mimik pa mo abe. At ayan nga po, nandito na po tayo sa may bypass road, San Jose, Calamba, Laguna. Ayan. At mamaya po, eh, didiretso po tayo doon, doon. Ayun po, doon po tayo pupunta. Ayan. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Tara, punta na po tayo dito yan sa may bypass road, San Jose, Calamba, Laguna. Tara po. Ayan po, ayan po ang Bundok Makiling at nandito na po tayo sa may bypass road, San Jose, Calamba, Laguna. At kung titignan po ninyo, eh, wala pong masyadong nakikitang mga nagtitinda, pero papalapit na po tayo sa mga nagtitinda po dito sa may bypass road, San Jose, Calamba, Laguna. Tara! Teka, nakapatay pa po e-bike. Yun. Tara po, pupunta tayo doon. Yan. At ayan, kung makikita nyo, may mga nagja-jogging po. Ayan. May nakakasalubong tayong nagja-jogging kasi dito po talagang presko po ang hangin kasi bukid po yan, bukid. Presko po ang hangin. Kaya kung naghahanap po kayo ng magandang pasyalan, isa po ito sa pinakamagandang pasyalan po. Dito po yan sa may Calamba, Laguna, Bypass Road, San Jose. Ayan. Yes.
Datot! Tot!
Ayan po yung mga nagtitinda rito. Araw po ng Martes. Ayan po.
Mas lang ako sa ganun sa isang
Po sa kabila. Ayan.
Yan. Yan po, marami pong mga pumapasyal dito. Ayan po. Yan. Ayan po. Ah, muli po, welcome po sa ating YouTube channel. Ayan po. May inihaw po. Ayan. So, ay vlog. Ayan po, ay vlog. Ayan. At ito, tatabi po tayo. May pares din po. Ayan po. May pineapple po. Ayan. At ayan po, ayan po. Nandito na po tayo sa may bypass road. Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. At ayan po ang mga makikita nyo pong mga nagtitinda rito. Ayan po. Ayan. Sagling siya ba? Eh, ba picture
Sabi mo, okay.
Oh. Okay. Ayan po. Kaya kung hindi pa po kayo nakakapasyal dito, ayan. Pasyal na po kayo dito yan sa may Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Ayan po. Ayan po. Pineapple po. Pineapple. Ayan. At ayun po. Uh, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang po nakapanood ang ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po, at yung bell ay huwag pong kakalimutan na pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload. Ayan po, ang ganda po rito, ang ganda.